Pikit lang, pikit lang. Sige. Kapit bahay o malayo? Ha? Kapit bahay, malayo, sagot. Salbong paktum no bisipusum atal darkas paktus sikastus. Fuh! Ha? Sagot. Gagamutin mo na ito. Ha? Agasamon? Agasamatin? Ha? O, kamag-anak ka ba o malayo? Kapit bahay, sagot? Bye. Okay, happy Friday po mga kapanalig. Okay. Sige, dalawang kamay mo. Huwag ka magmumulat. Tanggalin mo lahat. Bilis. Bilisan mo. Babalikan mo pa, hindi na. Ha? Babalik ka pa, hindi na. Sagot? O, bakit mo kinukulam ito? Bakit kinukulam? Anong problema? Galit, inggit, sagot. Ha? Ikaw ba nagalit o nainggit? Ha? Ayaw mo ba akong kausapin talaga? O papatayin na lang kita sa katawan na yan? Ano, mamili ka. Papatayin kita o kakausapin mo ako? Ha? Pag nahuli kayo, makipag-usap kayo. Para malaman ko kung anong problema ninyo, bakit nyo kinukulam. Galit, inggit. Ha? Eh talagang mamamatay ka sa akin pag hindi ka nakipag-usap. Bilisan mo, tanggalin mo lahat niyan. Nananakit ang buong katawan. Linisin mo, ha? Ipagpag mo lahat. Huwag ka magtitira kahit isa. Sige, linis. Ayan, shout out po sa ating mga viewers na manood sa ating Facebook at YouTube mga kapanalig. Ngayon po ay Friday, gamutan po tayo mga kapanalig Commander Sator Albularyo dito po sa Barangay Purok tres, Vira Roxas, Isabela. Okay? Ah, kukulamin mo pa yan, di na. Ha? Kukulamin mo pa, hindi na. Kukulamin mo pa, hindi na. Sagot. Ha? Bibitawan mo na ito. Ha? Eh, talagang ayaw masagot. Talagang papatayin kita ng kulam na ito eh. Matigas ang ulo, no? Bibilangan kita ng tatlo. Pag hindi ka nakipag-usap sa akin, papatayin kita. Ha? Ano?
Bilis, tanggal! Yan, shout out sa ating mga manggagamot, mga kapanalig, ano? Mega mega shout out sa inyo lahat. Bilis, pagpag mo lahat. Huwag ka magtitira. Ay! Okay, tanggal. Meron pa, wala na? Meron pa, wala na? Sagot. Wala na? Ha? Eh talagang hindi ka masagot. Ano? Mangkukulam ka eh. Kanina ka pa, no? Tapos malig mo, mangkulam ka. Tigil! Tigil! Tumigil ka! Tigil! Gising! Ayan, pinatay ko na mangkulam. Ha? O, sumagit lang. Sumagit lang, ha? Ginagamot ko pa si tita mo. Nakulam ka? Talagang ayaw magsalita. Kamag-anak yan. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Oh, gumaan yung pakiramdam? Gumaan? Hmm. Ate pauli, na kayo mo ti malat ti pangontra mo. Pangagas mo. Oh. Umagaan trek naman tayo. Umagaan. Tataya itlog niya. Pantayan niya. Hmm. Ikatin niya kulam.
Apay, apay, apay ko kaida nga eh.
Eh, papalan na ka. Kinakagit mo.
Anya awan.